internet streaming ay maaari mong ma-access sa pamamagitan ng kanilang website dzfe.febc.ph. Naku, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin. Ako po ang inyong kaibigan, si Dan Andrew, at ito po ang The President's Report. Pagpalain po kayo ng Panginoon.
Inyong napakinggan ang The President's Report. Para sa karagdagang impormasyon ukol sa Far East Broadcasting Company Philippines o maging kaagapay sa panalangin at iba pang mga paraan, bisitahin ang FEBC website, febc.ph, at hanapin ang FEBC Radio sa Facebook. Maraming salamat sa iyong pag-agapay at pagpalain ka ng Panginoon. Ikaw ay nakikinig sa FEBC Philippines. Ngayon ay nagdiriwang ng ika-73 taong anibersaryo ng pagpapahayag ng mensahe ng pag-asa ng Diyos. DZMR 1143 Santiago City, Care 104.3 The Way FM Legazpi City, 702 DZAS Mega Manila, 98.7 DZFE Metro Manila, 106.3 DZRK Quezon, Palawan, 1233 DYVS Bacolod City, Up 987 DYFR Cebu City, 97.5 DYFE Tacloban City, 1116 DXAS Zamboanga City, 106.9 DXGR Cotabato City, 103.3 The New J Cagayan de Oro City, 1197 DXFE Davao City, 1062 DXKI Koronadal City, at mga online broadcast sa Pinoy Connection at Now XD. Nag-uumapaw ang pag-asa. Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave de Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang araw ng Lunes sa iyo, kaibigan.
Okay.
Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan, maging ang iyong pamilya. Sa araw na ito ay iba't ibang uri ng pagpapala ang ating mararanasan at kabilang rito ay pagpapalang spiritual sapagkat tayo ay dudulog sa salita ng Diyos. Alam mo, hindi pa rin tayo ligtas kung magpahintulot ang Diyos ng mga pagsubok o hamon sa ating buhay. Ngunit kung sa mga sandaling ito ay hindi maganda ang ating nararanasan, sa larangan ng pananalangin na mamaya ay ating gagawin, maihahain mo naman anuman ang iyong damdamin. May mga bagay kang minimithi at higit sa lahat, tayo ay magpapasalamat. Bago natin gawin ang mga bagay na nabanggit ko, kaibigan, kapupulutan natin ng magandang aral at paalala ang salita ng Diyos. Kaya halika, samahan mo ako rito muli sa ating programang Hardin ng Panalangin.
Hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.
Sa araw pong ito, tayo po ay nasa ikalimang kabanata na sa Aklat ni Santiago at titignan natin ang isang paalala patungkol sa paggamit sa ating mga kayamanan o any talent or gifts na ipinagkaloob sa atin ng ating Panginoon. Ngunit dito, pagtutuunan natin ng pansin ang patungkol sa paggamit ng kayamanan. Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Dakila naming Diyos, marami pong salamat at muli sa araw na ito, pinagkalooban mo kami ng panibagong buhay at pag-asa. At sa mga sandaling ito, kami po ay dudulog sa inyong salita. Ang amin pong tanging hangarin at pakiusap ay mangusap po kayo sa amin sa maraming kapamaraanan. Pagpalain mo kami higit sa lahat sa mga magagandang paalala at sa mga pagpapalang espiritual na aming matatanggap sa araw na ito. Kami po ay nag-aalay ng aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Kapag puno ng katanungan, natatakot na babalisa.
Nagugulumihanan, nababalot ng panghihina. Sa iyo magtitiwala, habang buhay maniniwalang ikaw ay Diyos. Sa lahat ng sandali, sa bawat pangyayari, hindi nagkakamali. Ikaw ay Diyos, nabuhay na muli, at sa puso ko'y lagi mananatili. Ikaw ay Diyos. Problema ay pinapayagan, dakila ang iyong dahilan. Malinaw ang kapahayagan. Ikaw ay Diyos tapat kailan pa man, at sa bawat kaganapan, hindi na mag-aalinlangan. Sa iyo'y may katiyakan, habang buhay pananaligan. Ikaw ay Diyos sa lahat ng sandali, sa bawat pangyayari, hindi nagkakamali. Ikaw ay Diyos, nabuhay na muli, at sa puso ko'y lagi mananatili. Ikaw ay Diyos, buong buhay ko'y ibibigay sa'yo. Ang imposible ay kayang-kaya mo. Ikaw ay Diyos sa lahat ng sandali, sa bawat pangyayari, hindi nagkakamali. Ikaw ay Diyos, nabuhay Na muli at sa puso ko'y laging mananatili. Ikaw ay Diyos.
Sa araw pong ito ay patuloy tayo sa ating pag-aaral sa ilang mga piling talata dito po sa aklat ni Santiago. At nabanggit ko nung mga nakaraang araw na ang aklat ng Santiago ay may layong pasiglahin ang mga mananampalatayang dumaraan sa matinding hamon sa kanilang buhay. Alam mo kaibigan, angkop ang paalala sapagkat may mga panuntunan at mga panghihikayat dito sa aklat ni Santiago upang tayo rin ay maging practical sa ating pamumuhay at maging maayos ang ating pakikitungo higit sa lahat sa ating Panginoon at sa kapwa. Ano ang paalala ni Santiago patungkol sa paggamit sa kayamanan? Kung hawak mo ang iyong Biblia, tayo ngayon ay nasa ikalimang kabanata na dito sa aklat ni Santiago. In the book of James, chapter 5 tayo. Pag-aaralan natin yung mga unang anim na talata, verses 1 to 6. Ngunit pagtutuunan natin ng pansin ang talata 3 lamang at ganito ang ating mababasa. Sabi dito sa James 5 o Aklat ni Santiago, Kabanata 5, talata 3. Kinalawang na ang gold at silver ninyo. Gagamiting ebidensya ang kalawang na iyan laban sa inyo at parang apoy iyan na lalamon sa katawan ninyo. Nag-ipon kayo ng mga yaman para sa mga huling araw. Alam mo kaibigan, ang Kabanata 5 dito sa aklat ni Santiago, kung may panahon ka, basahin mo, 5 chapters lang naman yon. Ang Kabanata 5 ay babala para sa mga masasamang mayayaman. Ulitin ko po yun. A warning or a condemnation of the wicked rich. Ika nga, babala para sa mga masasamang mayayaman. At nais ko lamang po nga paunahan kayo na hindi ho lahat ng mayaman ay masama. Mayroon mga ilang-ilan na mayaman na sila ay masasama. Mayroon naman kasi mga mabubuti. Bakit ba ang iba ay maituturing na masamang mayaman? Alam mo kaibigan, ang mayaman o ang pagyaman, ito ay pagpapala ng ating Panginoon na maaring halimbawa ito ay dala ng iyong pagpupunyagi. Yan ang dahilan kung bakit ka yumaman. Ang iba naman ay yumayaman dahil sa masamang paraan. At dito titingnan natin itong ikalawang paglalarawan ng isang masamang mayaman.
Alam mo kaibigan, itong verse 3 dito sa Kabanata 5 sa Aklat ni Santiago, ito ay patungkol sa pag-iimbot, covetousness. Ito yung sinasabi ito na kung saan ang isang taong naging mayaman o yumaman ay itinago ang kayamanan para sa sarili, sa halip na tumulong sa kapwa dahil nga siya nga ay may higit sa kasapatan o siya nga ay mayaman. Alam mo kaibigan, tandaan natin na anuman ang dahilan ng iyong kayamanan, yan ay mula sa ating Panginoon. At alam mo, sabi nga sa aklat ng Deuteronomy, it is God who gives us the power to become wealthy. Yung iba naman, maituturing natin na may ipinanganak sila na mayroon silang silver spoon, ika nga. At ang kayamanan, itong masasamang mayayamang ito ay hindi nila ginamit upang malugod ang Panginoong Diyos sa kanila. Ito ay paglalarawan na sila ay hindi mabuting katiwala. Bakit? Sapagkat labis ang kanilang pagtutuon ng pansin sa kanilang sariling kapakanan lamang. Alam mo, nang wikain ni Santiago na kinalawang ang ginto at pilak, pakahulugan nito dahil nga ang mga ito ay kanilang itinago. Isipin mo, no? Alam mo, kahit na yung ginto, pagka yan ay tinago mo ng matagal na o mahabang panahon, nagtatarnish din yan. Because of the exposure sa elements, lalo na yung lupa, pagka binaon mo doon, ano? At lalo na kung hindi primera klase na ginto ang mayroon ka, yan ay kakalawangin. At hindi mo rin pakikinabangan yan. At hindi rin mapapakinabangan ng kapwa mo. Ang kalawang, sabi ni Santiago, ay gagamiting ebidensya upang siya ay hatulan ng Diyos sa kanyang pagiging mapag-imbot. Ipinaliwanag ng apostol na ang pagtatago ng anumang bagay, kahit na yung pagkain, pagka tinago mo yung pagkain, yan ay mabubulok. Alam mo, kahit nga yung delata, hindi ba may expiration period yan? Yung mamahaling damit, aamagin lang yan. At yung salapi, pagka yan ay tinago mo ng mahabang panahon, baka yan ay pagka sa dating ng panahon na yan ay gagamitin mo na, wala nang value. Ika nga, ang mga ito, yung mga bagay na panandalian o sa sanlibutan, ito ay maaaring masira o mabulok. Bagaman, ulitin ko po, ang mga bagay na ito ginagamit
Na bagamat 2 milyon na ang nababakunahan sa kasalukuyan, ngunit Panginoon, napakalayo pa nito sa 70 million na kinakailangan upang magkaroon kami ng tinatawag na herd immunity. Panginoon, tulungan niyo po, lalo-lalo na ang Department of Health Kung paano po maihahanda ang mga facilities na paglalagakan ng mga bakuna, kung paano i-roll out ang vaccination. At nawa, Panginoon, ang aming mga mamamayan ay magkaroon ng matinding pagnanais na mapabakunahan. Dakilang Ama, sa kabila po ng mahigpit naming problema sa COVID-19 pandemic ay hinaharap din namin ang problema namin sa ekonomiya. Panginoon, ibangon niyo po ang ekonomiya ng aming bansa. Tulungan niyo po ang mga negosyante dito sa amin na nawa ay magsikap na maibangon, mapaunlad ang kanilang mga negosyo. But at the same time, ay magkaroon ng matinding hangarin kung papaano magkakaroon ng papel sa paglutas sa problema ng aming minamahal na bansa. Panginoon, yung pong mga nawala ng trabaho, yung mga bumagsak ang negosyo, tulungan niyo, dakilang Ama, na sila po ay makabangon. Panginoon, pangunahan niyo po ang aming mga opisyales, lalong-lalo na ang aming mga elected government officials, na kami po ay nalulungkot na marami sa kanila ay tila ang binibigyan na ng pansin ay ang darating na eleksyon sa halip na ang pagtulong sa aming mga mamamayan dahil sa pandemyang ito. Panginoon, likhain niyo po sa kanilang puso ang wagas na pagnanais na makapaglingkod. Wasakin ninyo, dakilang Diyos, ang mga personal interest, ang mga personal motives, yung mga naghahangad lamang ng kapangyarihan sa halip na pagnanais na makapaglingkod. Panginoon, dalangin ko po ang bawat mamamayang Pilipino. Higit kailan paman sa aming kasaysayan, ngayon niyo po buhayin sa aming mga puso ang diwa ng bayanihan, ang diwa ng damayan, na kami po ay magtulungan bilang mga Pilipino na hindi namin tinitingnan ang aming mga political at religious affiliations. Panginoon, nawa magkaroon kami ng tunay na pagmamahal sa aming bansa, ang tanging bansang ibinigay mo at ipinagkatiwala mo sa amin. Panginoon, tulungan niyo po kami na hindi lamang sumunod sa batas dahil sa takot na mahuli, kundi kami sumunod sa batas dahil sa aming pagmamahal sa bansang Pilipinas. Kami po, dakilang Diyos, ay umaasa na sa kabila ng mahigpit at mahirap naming kalagayan, kami ibabangon mo upang higit sa lahat ay patunayan mo, dakilang Diyos, na minamahal mo ang bansang Pilipinas at ipakita mo sa aming kalagitnaan ang iyong kapangyarihan. Naway matagpuan mo kami bilang isang lahi na karapat-dapat sa iyong pagmamahal. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen.
Bahagi pa rin po ng ating programa dito sa Hardin ng Panalangin ay ang pamamagitan sa larangan ng pananalangin para po sa kahilingan ng kagalingan ng ating mga kapatid. Idudulog natin ito sa ating Panginoon at tayo po ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa pagkakataong makadudulog kami sa inyong paanan upang mamagitan sa larangan ng pananalangin para po sa kahilingan ng kagalingan ng aming mga kapatid sa pananampalataya. Naway magkaroon po ng katugunan ayon sa inyong layon at panahon ang mga kahilingan ng mga sumusunod na kapatiran. Tulad po, Panginoon, ni kapatid Lita, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan po sapagkat mayroon po siyang breast cancer. Si kapatid Teresa naman po ay nananalangin din po ng kagalingan sapagkat mayroon po siyang goiter problem at dumudulog din po siya para sa proteksyon ng kanyang pamilya. Healing naman po from vertigo. Ito po ang panalangin ni kapatid Dory. Para po kay kapatid Tony, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan sapagkat meron po siyang prostate problem, at the same time meron po siyang problema sa kanyang kidney. Naway pagkaloob mo, O Diyos, ang kagalingan na hinihiling ni kapatid Tony. Para po kay kapatid Bernie, complete healing po ang kanyang idinudulog. Meron po siyang frozen shoulder at naway makapagtrabaho na siyang muli. At ganun din po, nananalangin siya na mamagitan para sa kanyang pamilya. Kay Thea naman po ay patnubay ang kanyang idinudulog sa inyo sa umagang ito. Guidance and blessing sa buong pamilya, ito po ang kahilingan ni kapatid Kaloy. Kalakasan, ito po ang hinihiling sa inyo ni kapatid Jamie. Isang maayos na kalusugan at financial provision naman po para sa buong pamilya, ito po ang pamamagitan naman ni kapatid Rene. Protection, guidance, and wisdom, ito po ang kahilingan ni kapatid Mary.
At si kapatid Celia po, Panginoon, ay dumudulog sa inyo na alisin mo po ang kanyang takot sapagkat madalas po siyang ninenervyos. For whatever reason, Panginoon Diyos, ganito ang kanyang nararanasan. Alisin mo ang takot na nararamdaman ni kapatid Celia. At para po kay kapatid Monina, protection and guidance po para sa kanyang anak na nasa Taiwan. Panginoon, narinig mo ang aming mga idinulog sa inyo, mga panalangin ng kagalingan para sa aming mga kapatid sa pananampalataya. Ang iba naman ay pamamagitan para sa kanilang mga mahal sa buhay. Naway magkaroon ng katugunan ayon sa inyong layon at panahon. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Tunay nga, kaibigan, na napakaganda ng paalala patungkol sa misuse of riches. Alam mo, kaibigan, hindi ka na kinakailangan maging mayaman o mahigit sa kasapatan upang ikaw ay maging mabuting katiwala. Lahat ng kaloob sa atin ng Panginoon Diyos, yan man ay dulot o bunga ng iyong pagpupunyagi, yan ay mayroon tayong tungkuling gamitin natin sa kaluguran ng ating Panginoon. Maging mabuting katiwala tayo. Tayo ngayon ay manalangin. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa napakagandang paalala sa Aklat ni Santiago patungkol sa mga pagpapala at patungkol sa pagiging mabuting katiwala, at may babala kung kami po ay hindi magiging mabuting katiwala at pagtutuunan ng pansin ang pangsariling layon lamang o maging yung mga bagay na galing sa inyo. Naway pagkalooban mo kami ng karunungan, patnubayan mo kami, Panginoon Diyos, simula sa araw na to sa mga bagay na amin pong gagawin. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapanlapit
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral at paalala, kaya bukas inaanyayahan kita na ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. At ito ay magtatapos na pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin. O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan.
Iniibig ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan, tahanan ng aking lahi.
Kinukupkop ako at tinutulungang maging malakas, masipag at marangal.
Dahil mahal ko ang Pilipinas, diringgin ko ang payo ng aking magulang. Susundin ko ang tuntunin ng paaralan. Tutuparin ko ang tungkulin ng mamamayang makabayan, naglilingkod, nag-aaral at nagdarasal ng buong katapatan.